sama-sama nating pag-isipan ang isang bagay sa sermon na may titulong, Sino ang totoong bayan ng Diyos? Sa mga araw ngayon, inaakala ng mga tao na sa pamamagitan lang ng pagsisimba, sila ay nagiging totoong bayan ng Diyos. Gayunman, nire-record ng Biblia kung sino ang totoong bayan ng Diyos. Ngayon, pag-isipan natin ang bagay na ito. Umaasa ako na sa araw na ito, makakapagbigay tayo ng higit na luwalhati, pasasalamat at papuri sa Diyos Elohim, ang ating makalangit na Ama at makalangit na Ina na nagbigay sa atin ng katotohanan at nagpahintulot sa atin na maging kanilang bayan. Sino ang totoong bayan ng Diyos? Paano natin sila makikilala? paano natin matutukoy na ang mga taong ito ay bayan ng Diyos habang ang iba ay hindi? Noong unang panahon, dinalaw ng reyna ng Seba si Solomon. Naririnig ang tungkol sa karunungan ni Solomon. Nagpasiya ang reyna na subukin ito. Naglagay siya ng totoong bulaklak sa tabi ng isang artipisyal na bulaklak na kamukhang kamukha nito. Pagkatapos, hiniling ng reyna kay Solomon na tukuyin kung alin ang totoong bulaklak. Magagawa niyo bang sagutin ang katanungan na ito? Ang tanong na ito ay napakahirap sagutin. Nilagay sa magkahiwalay na paso ang magkamukhang bulaklak. Pagkatapos, hiniling ng reyna kay Solomon na tukuyin ang totoong bulaklak mahirap itong matukoy. Gaano pa man kaganda ang paningin ng isang tao. Mga kapatid, anong pamamaraan ang ginamit ni Solomon sa panahong iyon? Hindi niya lang ito basta tiningnan at hinulaan. Sa halip, pinili niya ang pinaka at lohikal na pamamaraan. Inutusan niya ang kanyang mga lingkod na manghuli ng ilang bubuyog at mga paru-paro Tinipon ng mga lingkod ang mga bubuyog at mga paru-paro. Pagkatapos, ipinalagay niya ang mga bubuyog at mga paru-paro sa isang lagayan kung saan naroroon ang mga bulaklak. Sa palagay niyo, saan magkukumpulan ang mga bubuyog at mga paru-paro? Nagkumpulan ang mga ito sa paligid ng totoong bulaklak. Ang peking bulaklak ay walang amoy. Ang mga bubuyog ni ang mga paru-paro ay hindi naakit dito. Nakikita ito, umupo si Solomon sa kanyang trono mula sa malayo at naunawaan na, iyon ang totoong bulaklak, samantalang ito ang peking bulaklak. Humanga ang reyna ng Seba sa karunungan ni Solomon. Nagbigay siya ng isang mahirap na pagsubok. Pero napakadali lang itong nalutas ni Solomon. Ang mga anak ng Diyos ng mga espiritual na Solomon ay nagtipon-tipon dito ngayon. Kayong lahat ay gaya ni Solomon. Makikilala niyo ba ang totoong bayan ng Diyos mula sa huwad na bayan? Matutukoy niyo ba ang sagot gamit ang karunungan na gaya ng kay Solomon? Ang Ebanghelyo ay ipinapangaral sa buong mundo, sa Asia, Afrika, Oceania, Europa, Hilagang Amerika at Timog Amerika. Gayunman, dapat nating alalahanin na ipinangako ng Diyos ang kaligtasan sa kanyang bayan, hindi sa mga anak ng kadiliman. Kung gayon, hindi ba natin dapat na malaman kung tayo ba ay bayan ng Diyos o hindi? Paano nyo makikilala ang totoong bayan ng Diyos mula sa mga huwad? Ang lahat ng naririto ngayon ay gaya ni Solomon. Paano natin makikilala ang totoong bayan ng Diyos mula sa mga huwad? Ngayon, sama-sama nating pag-isipan ang bagay na ito may mga pambansang holiday sa Korea, tama? Anong araw ang ikalabin lima ng Agosto? Ito ang araw ng pambansang paglaya, kung kailan nakalaya ang Korea mula sa pang-aapi ng ibang bansa. Gayunman, paano naman sa ibang mga bansa? Ano ang kahulugan ng ikalabin lima ng Agosto sa Nepal? Sinasabi ng mga membro roon na hindi mahalaga ang araw na ito sa kanila. Sa Republika ng Korea, isa itong pambansang holiday. Sa Nepal, ang araw na ito ay walang kahulugan. Paano naman sa Estados Unidos? Sinasabi rin ng mga miyembro na mula sa Estados Unidos na walang ibig sabihin ang araw na ito para sa kanila. Kung gayon, paano naman ang unang araw ng Marso? Sa Korea, ito ay ang araw ng kilusan para sa kasarinlan. Makahulugan ang unang araw ng Marso sa Korea. Dahil sa araw na ito, sumigaw ang mga tao para sa kasarinlan ng Korea, nang sila ay inapi ng ibang bansa. Gayunman, may espesyal bang kahulugan ang unang araw ng Marso sa Peru? Sinasabi ng mga miyembro roon na wala. Ang unang araw ng Marso ay mahalaga lang para sa mga mamamayan ng Korea. Sa ibang mga bansa, isa itong ordinaryong araw. Mga kapatid, malapit na nating malaman ang sagot kung paano makikilala ang totoong bayan ng Diyos, hindi ba? Pag-isipan natin ang isa pang bagay. Ang ikaapat ng Hulyo ay isang ordinaryong araw sa Korea. Kayon man, sa Estados Unidos, ang ikaapat ng Hulyo ay isang napakahalagang araw, tama? Ito ang araw ng kalayaan ng kanilang bansa. Ang tanging bansa kung saan mahalaga ang ikaapat ng Hulyo ay ang Estados Unidos. Sa ibang mga bansa, ang araw na ito ay hindi gaanong mahalaga. Gayun din, sa kaharian ng Diyos, may mga araw na mahalaga para sa bayan ng Diyos. Patungkol dito, ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa ating pagkamamamayan? Lumipat tayo sa Philippians chapter 3 at tukuyin ang pagkakaiba sa pagitan ng totoong bayan ng Diyos at ng huwad na bayan. Tingnan natin ang Philippians chapter 3 verse 18 hanggang 20 sapagkat marami ang mga lumalakad na siyang madalas kong sabihin sa inyo. At ngayon sinasabi ko sa inyo na may pagluha, na sila ang mga kaaway ng krus ni Kristo. Ang kanilang kahihinatnan ay kapahamakan, ang kanilang tiyan ang kanilang Diyos, at ang kanilang kahihiyan ang kanilang kapurihan, na nakatoon ang isip sa mga bagay na makalupa. Sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasaan? Nasa langit. Sa ibang salita, dahil nagtataglay tayo ng pagkamamamayan sa langit hindi ba't ang kaharian ng langit ang ating bansa kung gayon may mga pambansang holiday ba sa langit tama may mga pambansang holiday sa langit mayroon bang pambansang holiday na gumugunita sa kapangyarihan ng tagapaglikha mayroon ito ay ang sabat Naroon din ang Paskwa na nita sa kapangyarihan ng manunubos. Naroon din ang pitong kapistahan sa tatlong panahon. Pero isa alang muna natin ang dalawang kapistahan, ang Sabbath at ang Paskwa. Para sa mga makalangit na mamamayan, ang mga araw na ito ay napakahalaga, tama? Gayunman, para sa mga mamamayan ng ibang mga bansa, ang mga araw na ito ay hindi mahalaga. Kaya naman, pag ibinabahagi natin ang Paskwa, sinasabi nilang hindi na kailangang ipagdiwang ang Paskwa dahil naalis na ito noon. Ito ay dahil hindi ito isang pambansang holiday sa kanilang bansa. Ayon sa Philippians chapter 3 verse 20, saan ang ating pagkamamamayan para sa bayan ng Diyos na may pagkamamamayan sa langit. May mga pambansang holiday na tinatawag na Sabat na gumugunita sa kapangyarihan ng tagapaglikha at Paskwa na gumugunita sa kapangyarihan ng manunubos. Maraming miyembro mula sa ibang mga bansa ang naririto ngayon. Kung ang ikaapat ng Hulyo ay isang pambansang holiday para sa inyo, mangyaring itaas ang inyong mga kamay. Saan nagmula ang mga miyembrong ito? Tama, sila ay mula sa Estados Unidos. Ngayon, para sa mga tinuturing ang ikalabin lima ng Agosto na isang pambansang holiday, mangyaring itaas ang inyong mga kamay. Hindi ba't masasabi nyo agad ang kanilang nasyonalidad? Hindi ba ang unang grupo ay may pagkamamamayan sa Amerika at ang huling grupo ay may pagkamamamayan sa Korea? Kung gayon, sino ang mga may makalangit na pagkamamamayan? Sila ang mga nangingilin ng Sabat para gunitain ang kapangyarihan ng Tagapaglikha at ang mga nagdiriwang ng Pasko para gunitain ang kapangyarihan ng Manunubos bilang mga pambansang holiday. Ang kanilang pagkamamamayan ay nasa langit. Paano naman ang mga hindi nagdiriwang ng mga araw na ito? Hindi sila makalangit na bayan. Ito ang pamantayang ginamit ni Jesus para matukoy ang totoong bayan ng Diyos mula sa mga huwad. Gaya ng ginamit ni Haring Solomon ang mga bubuyog at mga paru-paro para matukoy ang totoong bulaklak. Ang Diyos ay gumamit ng kahangahangang pamamaraan upang ihiwalay ang kanyang totoong bayan mula sa mga huwad. Sasabihin niya sa mga huwad na, Hindi ko kayo kilala kailanman. Lumayo kayo sa akin. Lumipat tayo sa Matthew chapter 7. Tingnan natin ang Matthew chapter 7 verse 21. Sa chapter 7, verse 21, sinabi ni Jesus na, Hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit kung hindi tayo makakapasok sa kaharian ng langit kahit na naniniwala tayo sa Diyos. Magiging walang kabuluhan ang ating pananampalataya. Gaano kalungkot na maniwala sa Diyos at sa huli ay hindi pala makakapasok sa langit? Kaya habang pinagninilayan natin ito ngayon, dapat nating maunawaan na ang kautusan ng Diyos ang nagpapasya sa kapalaran ng isang tao sa langit o sa impyerno para magawa nating lakarin ang landas ng pananampalataya ng tama. Magpatuloy tayo sa verse 22. Sa araw na iyon ay marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesiya kami sa iyong pangalan at nagpalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan? At sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? At kung magkagayon, ay ipahahayag ko sa kanila, hindi ko kayo kilala kailanman, lumayo kayo sa akin. Sino ang sinabihan ni Jesus na lumayo sa kanya? Kayong mga gumagawa ng kasamaan sila ang mga lumalabag sa mga kautusan. Ang lugar kung saan nananahan sa Hesus ay langit. Kaya, pag nakita nating nagsabi sa Hesus sa mga lumalabag sa mga kautusan ng lumayo kayo sa akin, mauunawaan natin na sila ay mapupunta sa impyerno sa huli. Sa Matthew chapter 7, pinaaalalahanan tayo na ang mga ganitong tao ay mapupunta sa impyerno. Kung gayon, kung ang mga lumalabag sa mga kautusan ay mapupunta sa impyerno, saan mapupunta ang mga sumusunod sa kautusan ng Diyos? Habang isinasaalang-alang ang mga bagay na ito, hindi natin kailanman dapat napabayaan ang mga kautusan ng Diyos. Makikilala ni Jesus ang kanyang bayan sa gitna ng napakaraming tao, gaya ng ginamit ni Haring Solomon ang mga bubuyog at mga paru-paro para matukoy ang totoong bulaklak. Makikilala ng Diyos ang totoo niyang bayan gamit ang mga kautusan ng Diyos. Sasabihin ng Diyos na ang mga nangingilin ng sabat na gumugunita sa kapangyarihan ng may likha, tumayo sa panig na ito. Pagkatapos, ang bayan lang ng Diyos ang magtitipon doon. Ang lahat ng huwad na bayan ay magtitipon kung saan ipinapangilin ang linggong pagsamba. Mga kapatid, nauunawaan nyo na ba na ito ang pamamaraang ginamit ng Diyos para makilala niya ang totoo niyang bayan? Sasabihin din ng Diyos na ang mga nagpapahalaga sa Paskwa na sa kapangyarihan ng manunubos, magtipon sa panig na ito, at ang mga hindi ay magtipon sa panig na iyon. Tanging bayan ng Diyos ang magtitipon-tipon. Sa ganitong paraan, ano ang gagawin ng Diyos sa mga lumalabag sa mga kautusan? itataboy niya sila. Mga kapatid, ayon sa Micah chapter 4, sino ang darating sa Zion sa mga huling araw? Si Kristo ang sanghong ay pumarito sa lupa at nagturo sa kanyang mga anak ng tungkol sa mga makalangit na pambansang holiday. Alam ba natin ang tungkol sa mga ito noon? Hindi natin alam ang tungkol sa mga ito noon. Sino ang nakakaalam ng mga makalangit na pambansang holiday? Tanging ang Diyos ang nakakaalam ng mga ito. Ang Diyos Ama at Diyos Ina ang nagbigay sa atin ng Sabat at ng Paskwa. Kaya mahalaga sa atin ang Sabat na ito. Ano ang Sabat sa mundo ngayon? Isa lang itong ordinaryong araw. Gayunman, para sa atin. Anong uri ng araw ito? Ginawang banal ng Diyos ang araw na ito. Dapat nating maintindihan kung para kanino ang araw na ito. Ang araw na ito ay para lang sa bayan ng Diyos. Para sa mga hindi bayan ng Diyos, isa lang itong ordinaryong araw. Sa araw na ito, tinutukoy ng Diyos ang kanyang totoong bayan sa mga hindi. Sino ang naghayag sa atin ng tungkol sa Pasko ng Bagong Tipan at sa Sabat? Sino ang nagturo sa atin ng pitong kapistahan sa tatlong panahon? Sino ang nagpahintulot sa atin na makabalik sa Zion kung saan tayo makakapagbigay ng luwalhati at papuri sa Diyos at kung saan tayo kikilalanin bilang makalangit na mamamayan? Sino ang nagbukas ng daan para makabalik tayo sa walang hanggang kaharian ng langit? Hindi ba sila ay ang ating Diyos Ama at Diyos Ina? Kaya ang araw na ito ay isang napakasayang araw para sa atin. Dapat tayong maniwala na ang lahat ng kapistahang ito at ang kanyang mga tuntunin ay nagpapatunay sa katotohanan na tayo ang bayan ng walang hanggang kaharian ng langit. Tingnan natin ang Exodus chapter 31. Exodus chapter 31 verse 13. Sa chapter 31 verse 13, sinasabi ng Diyos, Sabihin mo sa mga anak ni Israel, inyong ipapangilin ang aking mga sabat ang sabat ay sa Diyos. Isa itong napakahalagang araw na tinatakan ng Diyos bilang sarili niyang pag-aari. Inyong ipapangilin ang aking mga sabat sapagkat ito'y ano? Isang tanda sa akin at sa inyo sa buong panahon ng inyong mga salinlahi. Sa ibang salita, ang ibig sabihin ng Diyos ay, ang sabat ay ang pruweba na ako ang inyong Diyos at kayo ay aking bayan upang inyong makilala na akong Panginoon ang nagpapabanal sa inyo. Verse 14 Inyong ipapangilin ang Sabat sapagkat iyon ay ano ang araw na ito sa pagitan ng Diyos at natin? Ito ay ano? Banal para sa inyo. Bawat lumapastangan dito ay walang pagsalang papatayin sapagkat sino mang gumawa ng anumang gawa sa araw na iyon ay ititiwalag sa kanyang bayan. Ganito kalaking pagpapahalaga ang nilagay ng Diyos sa araw ng Sabat. Kung may magsasabing hindi mahalaga ang Sabat, madali nating maiintindihan na hindi siya nabibilang sa kaharian ng Diyos. Magpatuloy tayo sa verse 15 hanggang 17. Anim na araw nagagawin ang gawain, subalit ang ikapitong araw ay Sabat ng taimtim na pagpapahinga, banal sa Panginoon. Sino mang gumawa ng anumang gawa sa araw ng sabat ay walang pagsalang papatayin. Kaya't ang mga anak ni Israel ay mangingilin ng sabat na iingatan ang sabat sa buong panahon ng kanilang mga salinlahi bilang isang palagi ang tipan. Ito'y ano? Isang tanda sa akin at sa mga anak ni Israel magpakailanman na sa loob ng anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa at sa ikapitong araw, siya ay nagpahinga at naging hawahan. Para naman sa Sabat na gumugunita sa kapangyarihan ng may likha, paano dapat na ituring ng mga makalangit na mamamayan ang araw na ito? Hindi ito isang obligasyon ng sino paman, kundi tanging ng mga may pagkamamamayan sa langit. Ano ang ikaapat na utos? Alalahanin mo ang araw ng Sabat, upang ingatan itong banal. Kumpirmahin natin ang kautosan ng Sabat na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Exodus chapter 20. Sa Exodus chapter 20 verse 8, sinabi ng Diyos na, Alalahanin mo ang araw ng Sabat. Paano natin dapat na alalahanin ang araw na ito upang ingatan itong banal? Sino ang nagsabi ng mga salitang ito? Ito ang banal na kautosan ng Diyos na ibinigay mismo ng Diyos sa pagbabasa ng bersikulo sa itaas. Suriin natin ang katotohanan na ito ay kautosan ng Diyos. Chapter 20 verse 1 Binigkas ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi, Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto mula sa bahay ng pagkaalipin. Sa ganitong paraan, ipinahayag ng Diyos ang mga salita na siya mismo ang nagbigkas at pagkatapos ay isa-isa niyang ibinigay ang kanyang mga utos. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ingatan itong banal. At iba pa, ang mga utos na ito ay hindi para kahit kanino lang. Ito ay para lang sa bayan ng langit. Sa paglipat sa Isaiah chapter 56, kumpirmahin natin ang mga pagpapala ng Sabat. Tingnan natin ang Isaiah chapter 56 verse 1. Chapter 56, verse 1. Ganito ang sabi ng Panginoon, Kayo'y magpairal ng katarungan at gumawa ng matuwid, sapagkat ang aking pagliligtas ay malapit ng dumating at ang aking katuwiran ay mahahayag. Mapalad ang taong gumagawa nito at ang anak ng tao na nanghahawak dito na nangingilin ng sabat at paano natin dapat na ipangilin ang sabat? Hindi ito nilalapastangan at umiiwas sa paggawa ng anumang kasamaan. Ayon sa San Chapter 133, ano ang pagpapalang ipinagkaloob sa atin ng Diyos? Ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang pagpapala na buhay na walang hanggan. Sa huli, ang pangingilin ng Sabat ay isang hakbang patungo sa buhay na walang hanggan. Mapalad ang taong gumagawa nito at ang anak ng tao na nanghahawak dito, na nangingilin ng Sabat at hindi ito nilalapastangan at umiiwas sa paggawa ng anumang kasamaan sa ganitong paraan ipinahayag ng Diyos ang kanyang kalooban. Tingnan natin ang verse 4. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, ito ang salita ng Diyos tungkol sa mga yunuko na nangingilin ng aking mga sabat at pumipili ng mga bagay na nakakalugod sa akin at nag-iingat ng aking tipan. Ginamit ng Diyos ang ekspresyong ito. Kaya ang sabat na ipinapangilin natin ngayon ay napakahalaga Napakahalaga sa atin ng pagsamba na ito dahil sa kung sino tayo. Tayo ang bayan ng Diyos na may makalangit na pagkamamamayan. Kaya mahalaga sa atin ang sabat na ito. Pareho ito para sa Paskwa. Ang Paskwa ay ang araw na gumugunita sa kapangyarihan ng manunubos. Hindi ba iniutos sa atin ng Diyos na ipagdiwang ito sa buong panahon ng ating salinlahi? Lumipat tayo sa Exodus chapter 12. Tingnan natin ang salita ng Diyos sa Exodus chapter 12 verse 11. Sa ganitong paraan ninyo kakainin ito, may bigkis ang inyong maywang. Ang mga sandalyas ay nakasuot sa inyong mga paa at ang inyong tungkod ay nasa inyong kamay. At dali-dali ninyong kakainin ito. Ito ang Paskwa ng Panginoon. Verse 12, Sapagkat ako'y dadaan sa lupain ng Ehipto sa gabing iyon, at aking pupuksain ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto, maging tao man at hayop, at ilalapat ko ang hatol laban sa lahat ng mga Diyos ng Ehipto. Ako ang Panginoon. Ang dugo ay magiging sa inyo'y ano? Isang tanda sa mga bahay na inyong kinaroroonan. Kapag aking nakita ang dugo, lalampasan ko kayo at walang salot na papatay sa inyo kapag pinuksa ko ang lupain ng Ehipto. Ang araw na ito'y magiging sa inyo'y isang ano ang dapat niyong gawin sa araw na ito? Ang araw na ito ay magiging sa inyo'y isang alaala -ala at inyong ipagdiriwang bilang pista sa Panginoon. Sa buong panahon ng inyong mga salinlahi ay inyong ipagdiriwang bilang isang tuntunin magpakailanman. Mga mamamayan ng anong bansa ang nagdiriwang ng Paskwa bilang isang napakahalagang araw ng pagunita? Sila ang bayan ng langit. Kung may mga taong umaalala sa sabat at nangingili nito ng banal, sa aling bansa sila nabibilang? Nang sabihin kong mangyaring itaas ang inyong kamay kung ipinagdiriwang ng inyong bansa ang ikaapat ng Hulyo bilang araw ng kasarinlan, itinaas ng mga membrong Amerikano ang kanilang mga kamay. Nang sabihin kong mangyaring itaas ang inyong kamay kung ipinagdiriwang nyo ang pambansang araw ng paglaya tuwing ikalabin lima ng Agosto, itinaas ng mga membrong Koreano ang kanilang mga kamay. Mangyaring itaas ang inyong kamay kung ipinagdiriwang nyo ang Pasko bilang paggunita sa araw ng manunubos. Sino kayo na mga nagtaas ng kamay? Kayo ang bayan ng langit. Gaya ng nasusulat sa Philippians chapter 3 verse 20, nasaan ang ating pagkamamamayan? Ang ating pagkamamamayan ay nasa langit. Tayo ang bayan ng Diyos. Sino ang nagbigay sa atin ng karapatan na maging tunay na bayan ng langit? Sa Micah chapter 4, sinasabi na, Sa mga huling araw, ituturo niya sa atin ang kanyang mga daan. Kung hindi natin natanggap ang kanyang mga katuruan, magiging karapat dapat ba tayo na maging makalangit na bayan? Halos mawala na sa atin ang lahat. Gayunman, ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay pumarito sa lupa at nag-akay sa atin tungo sa Zion. Sa Zion, tinuturoan nila tayo ng lahat ng bagay patungkol sa langit. Ang mga taong nabibilang sa lupang ito ay hindi kailanman makakaalam sa mga makalangit na pambansang holiday. Hindi nila alam ang Paskwa na gumugunita sa kapangyarihan ng manunubos o ang Sabat na gumugunita sa kapangyarihan ng tagapaglikha. Kaya paano nila malalaman ang iba pang mga kapistahan ng Diyos? Ang Diyos Elohim ay pumarito sa lupa sa mga huling araw. Nagpanumbalik ng karapatan natin bilang makalangit na bayan at nagkaloob sa atin ng makalangit na pagkamamamayan. Sa pinagpalang sabat na ito, hinihiling sa lahat ng ating makalangit na kapamilya na maghandog ng walang hanggang papuri, luwalhati at pasasalamat sa Diyos Ama at Diyos Ina. Nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.